Hi guys! Today, samahan niyo ako sa paggawa ng gawang bahay na suka. Perfect pang sawsawan, pang-ulam, at pangdagdag sarap sa kahit anong putahe. Simple lang, pero siguradong mapapasarap ka sa bawat tikim. Eto ang ingredients natin. Simple lang, pero siguradong malasa. At syempre, depende sa inyo kung gagamit kayo ng siling labuyo para sa ekstrang anghang o siling green kung gusto nyo ng milder kick. Pero sa akin, pinaghalo ko na yung dalawa. Perfect combo to. May konting init, may konting lagalab. This time guys, magbe-blend na tayo ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na hanggang maging pino. At para mas lalong sumarap, nilagyan ko ng konting kalamansi. Bukod sa dagdag asim, may fresh citrusy flavor pa na pampagana sa kahit anong ulam. Ngayon guys, nilagyan ko na ng asin at paminta. Ito yung nagbibigay ng basic na timpla at aroma. Para may tamis na balance guys, nilagyan ko rin ng konting asukal. Sapat lang para mag-complement sa asim ng suka at anghang ng sili. Pagkatapos ng lahat ng spices, ibuhos na natin ang suka. Ngayon, i-mix na natin ang lahat ng ingredients. Haluin lang ng maayos para magsama-sama ang asim, tamis at anghang. Yun lang guys, thank you for watching. Bye!